Kilalanin ang mga magulang at mga kapatid ni Vice Ganda. Reynaldo and Rosario. Sa isang press conference noong 2011, ibinunyag ni Vice na binaril ang kanyang ama na si Reynaldo Viceral sa harap ng kanilang pamilya noong bata pa siya. Pumanaw itong hindi nalalaman ang tunay na sexualidad ni Vice. Si Rosario Viceral ay ang minamahal na ina ni Vice. Para masuportahan ang pamilya, nagtungo siya sa US para maging caregiver. Lalo pang pinahalagahan ni Vice sa kanyang ina na kahit sa kabila ng hirap ng buhay ay laging gumagawa ng paraan para sa pamilya. Nanatili siyang mapagpakumbaba at ginabayan si Vice mula sa mga hamon hanggang maabot nito ang rurok ng tagumpay. Tina, Emma, Babut, and Marivic. Si Tina ay isa sa mga kapatid ni Vice. Siya ay isang physician at surgeon. Sina Emma at Babut naman ay ang dalawang older gay brothers ni Vice. Sa isang TV guesting, inalala nila kung paano itinago ni Vice ang kanyang sexualidad sa yumao nilang ama. Medyo malambot na nga raw ito noon pero pinapalampas daw nila dahil si Vice daw ang pinaka-daddy's boy sa kanilang magkakapatid. Si Marivic ay isang certified chef ay nakaalitan noon ni Vice, ngunit naayos ang hidwaan nang umamin siya sa pagkakamali at patunayan ang sarili. Nang makita ni Vice ang kanyang pagbabago at tagumpay, napagtanto niyang tama lang na ipakita ang pagmamahal na kailangan nito.